Eh, lapit po, lapit po. Lapit po. Ah, kadalwa pa lang kami. Ah. Ano, ayan. At tama-tama ito para may pang-ulam kami ngayon.
Bagulan, yung may shell sa likod. Ito naman ay bahian, inihaw.
Oh, putahin. Oh, ayan. Eh, lapit po, lapit po. Lapit po. Ah, kadalwa pa lang kami. At hindi namin na-video. Papunta na kami sa paglaot. Eh, nadala namin. Yan. Ah, buhay pa yung isa, oh. Kaya nga sa araw. Eh, ilisya mo sa iyo. Yan. Ilisya mo pa isa. Yan. Yan. Ah, kadalwa na kami. Ah, abang-abang na tayo. Oh. Yan. Ah, si Aaron ang kasama ko. At ah, papunta na rin kami sa paglaot. Yan. Dalawa. Yan. Kadalawang paano din tayo dito. Ah, wala pa rin nahuli. At siguro talaga medyo madalang ang lampi pa ng cuttlefish or kulambutan. Sana makasibad tayo. At pag di pa nakasibad, itong paad na ito, mapapunta na ako yan sa palapit sa Paparakali. Pauwi rin naman akong bayan. Ah, sibad na kayo. Kulambutan. Sibad na, sibad na. Ay, abang-abang na muna tayo. Ah, nakailang bakuran na tayo. At medyo wala pa rin. Siguro mga uh, limang bahura na ang narating ko. Sana dito meron naman. Galing na ako dun sa malapit sa Calaguas. Ayan, punta ko sa Flor de Lis. Uh, papuntang Kinunot dun. Yung sa may Pakipak. Tapos papunta ako dito ngayon sa natin ko sa Magsampaw. Makula, may Makulabo.
Ah, wala pa rin tayo nahuli. Sana masumpungan na natin yung area ng may kulambutan. Tsaka-tsaga lang. At baka na lang makasibad tayo dito. Antabay lang tayo. Kakadalawang paanod na tayo guys. At wala pa tayo naramdaman. Mga katura-tura, dapat makahuli man lang. Medyo angat na rin yung araw. Banda kayo! Lambutan! Pangatlong araw na laot ko pa lang ito. Sana ay kahuli naman dahil pauwi akong Paracale. Makapang-ulam, kalamarisin. At nang makalasa naman. Guys, nakasibad na tayo. Sana wag makalpas. Ah, pauwi na tayo at ah, nakapangkalamarisin lang. Dadalawang maliit ang ating huli. Yan. Nakain sa isda. Tapos na lang. Para, pauwi ako ng Paracale. Kaya sa Paracale muna pupunta. At magdadala na rin ako no aking hindi papadalang tura-tura doon sa ating mga customer. Ayan. Shoutout nga pala sa inyo lahat at maraming salamat. Kaya may bulok na isda oh. Oh. Kaya pala guys, tayo pawisan. So, kaya Uh, pamitin na buhay ng pamilya na yun. Uh, maraming salamat sa inyong pag-aantabay sa Calaguas Fisherman Mix. Uh, mga malang po tayo at pagdating sa tabi, pakikita namin ang ating pang-ulam. Ayan. Kaya din pang-ulam lang siya. Hindi na ako magbibinta. Ito nga pala yung huli ko kanina. Ayan. At talagang pinaka-purpose ko lang talaga umuwi dito at makapang-ulam. Ayan. Ayan, ito. Nakadalawa akong kulambutan at saka isang bahian. Ayan. At tamang-tama ito para may pang-ulam kami ngayon. Salamat na rin sa Diyos at kahit papano may pagpapala tayo natatanggap. Ayan. At salamat nga pala dun sa mga sumusuporta sa ating channel. At pakisuyo din po na maki-like and share na lang din at pakisubscribe ang Calaguas Fisherman Mix. Ayan. Ito po ay pang-ulam. Ayan. Calamaris at inihaw. Ayan. Siguradong pasok na ito sa panghapunan. Ayan. At maaaring lumabis pa. Makakapamigay pa tayo nito sa iba. Ayan. Maraming maraming salamat po.
Tapos ito ay kakalamarisin, kulambutan, o bagulan, yung may shell sa likod. Ito naman ay bahian, inihaw.